Tayong pan na may cooking oil. Lagay tayo ng onion and garlic. Tapos guys, lagay natin ating mixed vegetable. Natin watering. Himalayan salt. Yan. Pamintang pino. Yan. Lang guys. Yan. Takpan lang natin guys. Hayaan natin kumulo. Check natin guys. Uy. You know. Eh guys, hindi ko na pala naipakita. Nilagyan ko to ng ano, liquid seasoning tsaka konting oyster sauce. Tapos tokwa. Yan oh. Fry natin yan. So yan guys, ito na ang ating sinabawang gulay. So alam niyo na kasunod niyan. Brr! So yan guys, yan food trip na tayo. Yan, ito na yung ating sinabawang gulay guys na may tokwa. So guys, before we start, pray muna tayo. Let's go. Bawal si Dana kasi ngayon ng ano, malansa guys. Kaya puro ganto-ganto muna kami. Bawi kami next ano. Bawi out sa inyo sa luto. Eh sa bagay, ito pala yung ating unang gulay na vlog ko kasi <laughs> nakaraan, di ba? Atay. Kapag panood nyo na to guys, ibig sabihin magaling na si Dana. Ang tagal ko pa ma-upload to. Mauna pa yung atay. Baka isang gulay na to lang. Kapon, pechay. Tanghalian, ay, oh, tanghalian kanina, pechay. Tapos, nung kinagabihan nun, kahapon ng gabi, pakbet. Sarap. Ay niya. Mayat nga si Dana guys eh. Sumexy you. Yun oh. Pero 1 week lang to. Sigurado. <laughs> Balik timbang.
Siya makapag-coffee shop ngayon kasama yung hipag ko eh. Bawal eh. <laughs> Hap. Panilagyan ko to ng ano, nilagyan ko guys ng ano, no, baby corn. Malat na mais. Squail egg. Aba? Pwede na, ano?
Ano ba yan? Ako sinasabi.
Hap. Sa ulam. Ah, sa place. For sure si Dana mag-i-enjoy ito sa pagkain. Nilagyan ko to guys ng liquid seasoning, hindi ko na ipakita. Kalimutan ko. Tsaka konting oyster. Anghang, grabe. Anghang talaga guys pag pinakadulo-dulo na eh. Ng sili. Guys ah.
Sarap. Solid. Sarap. Napaka-solid. Thank you, Lord. Thank you. <laughs> So, yun guys, maraming salamat sa pagsama sa akin yan. So, dating gawi, pa-like and share ng aking videos and then don't forget to subscribe to my channel. Peace out. Bruh!